Ayan, akyat tayo dito sa underpass. Ayan, taas. Pati natin, tatawid tayo dun sa daan papuntang Mayang Falls. Ayan. <clears throat> Underpass na. Ayan. Narito tayo sa Mayang Falls. Ayan, narito na po tayo sa Mayang Falls. Ayan, malapit po sa Department of Health, Tagaytay Treatment and Rehabilitation. Kaya tara, pasukin po natin ang Mayang Falls. Ito po si KA ZENDON at abangan niyo po ako sa aking pag-iikot sa Mayang Falls. Ayan. Ayan, dito po ang daan papuntang Mayang Falls. Napakahaba pala nito. Ayan.
Ayan. So, pababa. Yan po yung dadaanan natin. Ha? Ganda ng entrada, ang layo. Ayan. <clears throat> Ayan. So, haba pala nitong dinadaanan natin, mga <laughs> subscriber. Ayan. So, pababa po. May lugar na patag at ito, pagkatapos ng medyo mahabang patag. So, pababa naman tayo. Tama ba ito? <laughs> Tama ba ang dinadaanan ko? Mali yata. Dito ba? Ayun. Tama. Wala akong mali. Ayan. Ayun, may maingay. Ayun. Grabing ganda pala dito, no? Ayan, no? So, itutuloy natin ang ating <laughs> paglalakad. Ayan. Grabing ganda, oh. Ayan, nakikita natin yung Mayang Falls. Ayan. <clears throat> Ayan. So, tama ba? Yung dinadaanan, eh. Ayan, dito na tayo sa Mayang Falls. Ito, entrada pa lang to, ha? Ng Mayang Falls. Ayan, oh.
Grabe ganda, oh. Oh, shout out kayo. Ayan ang ating mga...
Kanya! Saan
Yeah, mag-shout out kayo.
Shout out, shout out! Shout out! Tropang Latidos, shout out yan!
Ayan.
Smart Street nga pala!
Ano pong mga channel ninyo? Anong channel niyo?
You know, Miss Wow!
Okay, shout out po. Anong tropa ninyo?
Smart Street po!
Smartest.
Tropang Latidos! TNK! Yo, my name is Zeka.
Ayan, sige, shout out na kayo.
Huwag niyo kalimutan mag-subscribe kay Tatay.
Ayan.
Lati Good, Smart Street. Si Tatay.
Ayan, sasaya po ng mga tropa na encounter ko dito. Ito po si KA ZENDON.
Tara, tara, magtitano na tayo dyan!
So, ang ganda ho ng falls dito. Ayan, nakikita nyo mula roon sa dulo. Ayan.
Tapos na yung damit ko nun!
Kita nyo yung ito yung tinatalunan ng mga kabataan dito. Ayan. Ayan po yung mga cottage. 300 yata ang
Hi guys.
Ayos ito po, pa-shout. 300 po ang cottage kung kayo ay uupa. Murang-mura lang po, tapos ang entrance fee po ay 20 pesos. Ayan po, nagdadating ano. Talaga pong malapit lang po ito sa bayan ng General Trias, Trece Cavite po ito. At Barangay Conchu. Ayan. Mayang Falls. Ayan, nagtatalo na po ang mga bata. Oh, ayan. Ayan, nakukunan ko ng mga, ayan, nagtatalo na sila. Oh, ayan, oh, gagaling.
Yan, yan.
Ayan, dami mga nagtatalo na. Ayan, naliligo na sila. Eh. Saya. Alam mo siya. Nagtatalo na sila. Grabe siguro. Ayan, ito po ang mga cottage nila. <clears throat> So, yan ang mga cottage nila. Tropa.
Malalim sir yan? Mga ilang feet yan?
Hindi lang po alam.
Ah, hindi alam. Pero malalim ano?
Malalim po.
Matagal na itong kan. Anong taon ito nag-start?
Ngayon lang po ako nakapunta dito eh.
Ah, ngayon lang. Ah, dayo rin kayo rito.
Layo lang po ako.
Kala ko kayo may-ari. <laughs> Ayan, yung mga magsisitalo ng mga bata. Ayan. Nag-aalakan. Ta. Ayan. Oh, eh, galing. Oh. Ayan ah. Ayan, nagsisipagtalo na nito. Ayan ah, oh. Gagaling oh. Ayan, tatalo na sila. Ayan ah, galing. Talo na. Ay, ayan, tatalo na. Hindi ko nakita isa. Eh, talo naman. <laughs>
Sige, sunod ako.
Ayan. So, ang ganda dito.
Doon lang ako sa baba.
Ayan. Ayan. Ito po ang loob ng Mayang Falls. Ayan. So, sir. Ayan, ito po yung mula doon, no? Yan mga cottage, 300 ang renta dyan. Ito yung tubig, oh. Ang ganda, oh. Ah, grabe, oh. Oh, basa ka dito. Ayan. Grabe yung tubig, oh. Ayan. Ayan, yung mga nagsiswim. Ito yung mga cottage. Wala pang mga tao ngayon, pero pa. Ayan, mula doon sa kanila. Ayan yung ilalim ng falls na tinatalunan nila. Ayan, ito.
Dito lang tayo. Mataas dyan, no?
Ay, mga nagtatalo. Ayan, ikutin natin bago tayo mag-picture-picture mamaya. Ganda, oh. Oh. Ayan, oh. Mga rock formation. Gaganda ng mga rock formation dito. <coughs> Ay, gaganda, oh. Mga rock formation. Sabi nila mga rock formation. Ganda ng mga malalaking bato. Wala na. Nadaanan. Ito. <coughs> Saan daan dito? Ganda. Ang hirap dito. Saan tayo dadaan? Walang daan dyan, ano? Ba? Wala na?
Ay, meron pa naman po kasi tubig mo.
Talagang kukuha ka, ano? Wala na pa. Tubig talaga, ano?
Shout out po kay Steven.
Ay, Steven, ay, ah. Sige, shoutout kayo.
<clears throat> Yan o, yung mga rock formation dito. Yan.
Shout out po kay GR Abicio.
Ayan.
Jay! Jay, shout out kita doon! Shout out kay Warren at kay GR!
Wala nang daan dyan, ano?
Dito, dito.
Wala nang ibang daan, ano? Wala ibang dadaanan, ano?
Meron po dito. Dahan-dahan lang po.
Dito wala. Grabe.
Ayun, tito. Daanan na.
Ah, dito pa ganyan.
Oo.
Ay, pagdating dyan.
Ang tarek.
Ha?
Matarek.
<laughs> Grabe. Buwis buhay, ano? <laughs>
Na-post ka, no?
Pambihira, buwis buhay.
Nakita namin mukha mo na sa Rocket Hub.
Ay, grabe.
Hindi niya alam yung Rocket Hub. Gago, ipapost ko yan dun sa Rocket Hub. Ano bentahan? Mama, kay pag... Bagay ka din naman eh.
Ayan, dito muna tayo at ikakat natin. Eh, doon. Wala kang choice eh, talangoy ka eh. <laughs> Eh, wala naman tayo, hindi tayo makakapunta doon. Sayang, maganda pa naman sana nung mga kwan doon, ano? Basa tayo dito, talagang lalangoy ka. Grabe. So, yun lang po at please like and share and subscribe KA ZENDON po. Okay, thank you for watching. Ayan. Dito po tayo sa Mayang Falls. Trece Martires.
Basa na tayo.
Ayan. Sayang, walang ibang dadaanan. Eh. Ayan. Dito.
Yan po yung malaking puno dito sa may daang papasok paloob ng Mayang Falls. Ayan. Ang ganda na po. Ayan oh, ang lagaslas ng tubig dito sa batis ng Mayang Falls. Ayan, nag-i-enjoy pa rin ang mga taong at mga batang naliligo. Ayan. Ayan, napakaganda. Masasaya nila. Ayan, oh, tumalon pa. Ayan, yung mga bata sa ilalim. Oh. Kasi paligo. Ayan. Okay. Ayan. Ayan po ang loob ng Mayang Falls na atin pong pinasyalan sa araw na ito ng Huwebes. Ayan. April 24. Ayan. Ay, grabe. Grabe, oh. Ayan, ang ilalim ng Alis na sila. Saan tayo kakain dito? Dito na lang.
Ni? Nakailang post siguro.
Bye-bye. Thank you for watching. Ayan, nakakaway sila. Oh. Ayan. Nakakaway sila. Ayan. Shout out kayo dyan! Ayan, kumakaway sila eh. Ang ganda ng lugar dito. Tingnan naman yung mga bato, napakaganda. Oh. Ang lalaki. Ayan. Oh. Ayan, yung po nga <laughs> daan, no, paakyat. Grabing tarik. Ayan. Oh. Ayan. Doon yung mga kabataan. Doon natin mapuntahan. Ayan. Oh.
So sayang eh, hindi tayo <laughs> makakapunta doon. Kailangan lalangoy. <laughs> Wala naman tayong pang pera pala. Dapat talaga pag pupunta ka sa ganito, ready ka talaga sa mga gamit. Ayan. Ayan, babalik tayo doon sa kabila. <clears throat> So ito yung mga cottage eh. Ayan ah, mga batong formation, ang lalaki ng mga bato. <clears throat> Ayan oh, lalaking mga bato. Ito, ayan, mga rock formation. Ayan. Gagandahang mga rock formation, ayan. So ayan, maganda. Laking mga bato, ayan. Ayun, makikita natin. Lahat <laughs> gagalawan, puro bato. Ayan. Ayan, puro bato. Ayan, ha? Ayan, ganda. Ayan, ha? So, ayan, mga bato. Tamo dito. Ayan.
Hindi ako marunong nun.
Ito ang daan. Ayan, ha? Bato. Ayan, ha? Mga bato. Oh, ayan. Grabe, oh. Ganda yung tabi. Ganda. Ang tubig, oh, linaw, oh. Pag mahinahin na, kahulog ka dyan. Yan, ang tubig na napakalinaw. Ayan, oh. Ayan, mula ron sa dulo. Grabe, ang ganda. Ayan po. On sa pinakadulo pa ron. Ayan, ganda. Ayan, mga rock formation. Naglalakihang mga bato. Ayan. Ano po tayo? Ayan. Sa mga batong malalaki dito. Ayan.
Ayun, hirap. Sagad tayo sa mga bato. Ayan. Oh, grabe, oh. Tampisaw sila, oh. Ayan. Laki ng mga bato. Matataas pa sa akin. Ayan, oh. Ayan. Grabe. Ayan, grabe. Naging lito-lapid ako. <clears throat> Ayan, ang laki. Ayan. Grabe.